May mga Shih Tzu ka rito, Kuya Jerwin.
Oo, yan.
Ayan, oh.
Isa sold out na eh.
Ay, sold out na to. Kanina lang nandito yan eh. Grabe.
Ganda ng mukha niya, no?
Ang ganda nga, no? Yun, no?
Two months and a half. Available, tatlong lalaki, isang babae.
Okay, wait lang. Yan, ang gaganda talaga to. Yun. Magkano to ulit?
Yung male.
Ayan, may vaccine na yan sa deworm.
Square face.
Oo, square face yan. Tapos ito, five K na lang. Cause of, ano, ah, cherry eye, may cherry eye lang siya. Pero sa health issue, wala naman.
Yun.
Ayun lang, cherry.
Babae yan, oh. Oh, yun, oh.
Babae din, health issue, may ano lang, may cherry eye lang.
Uh, wala namang kinalaman niya pagdating sa breeding.
Oo, wala.
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning.
Yan, magandang, magandang, magandang umaga po, no?
<laughs> Why, Tagalog?
Yan.
<laughs>
Tinagalog ko na na good morning kayo.
Morning, Kuya Jerwin.
Good morning.
Yes. Wala si Kuya Jerwin ng ilang linggo. Nagburakay daw. Sana all. May mga Shih Tzu ka rito, Kuya Jerwin.
Oo, yan.
Ayan, oh.
Isa sold out na eh.
Ay, sold out na to. Kanina lang nandito yan eh. Yun, oh. Lalaki ba ito?
Ah, parehas sila lang lalaki.
Para sa lalaki.
Ah, parehas.
Ang ganda. Ganda ng combination talaga.
Parehas na sila lalaki.
Dati hilig ko yung mga solid color. Ngayon, ang mas maganda yung mga bicolor eh. Ayan, oh. Ilan ba na to, Kuya Jerwin?
Ano na to, magpo-four months na.
Performance na to. Okay. Magkano bigay mo dito?
five K.
Oh, mura na. five K. Yan, oh. Pares lalaki. Okay, oh. Etong ano mo, ano tawag dito?
Ah, Yorkie tsaka pom, tsaka pom.
Ah, okay. Big set crossbreed siya.
Mm. Wala nga siyang buntot eh.
Ilan ba na? Oh, ang ganda.
Oo, kaya kakaiba to.
Kakaiba, oh. Ilan ba na to?
eight months na.
eight months na. Babae ito, lalaki?
Lalaki.
Lalaki. Magkano bigay mo dyan?
three five na lang.
Oh, three five na lang to. three five na lang, guys, oh.
Ganun na kapag uh, cross.
Yun, oh. Ang ganda, oh. Ganda ng balahibo niya. Ayos, oh. Itong nakatalikod na pag mo.
Ayan, hanggang ano ko dyan, ten.
ten thousand yung pagbabae.
Babae.
Ilan buwan na to?
Ano na to, one time proven na yan.
Ah, one time proven na siya. Magkano bigay mo dyan, Kuya Jerwin?
Sampo.
Sampu. Ayun. Ito ang Shih Tzu mong choco.
Ayan, binibigay ko yung eight.
Ocho. Ilan buwan?
Doll face kasi siya, doll face.
Oo nga eh.
Bigger pa.
Ang ganda, oh. Solid. Yan, oh. Ilan buwan na to?
eight months na yan.
Eight months.
Lalaki.
Oh, ang ganda, oh. Uh, magkano bigay mo dyan?
eight.
Ocho. Okay. Okay. Ito ang Pomeranian mo.
Ayan, siya, kumot siya na lang natira ngayon.
<laughs>
Ah, uh, yung kasi mga kapatid nito, nakakuha sa akin ng dose.
Oo.
Eh ngayon, siya na lang natira. Bigay ko na lang siguro kahit sampu.
Sampo. Oo.
Teacup siya.
Pick up nga eh.
Maliit na maliit lang talaga siya. Oh. Pero di siya payat. Maliit lang. Ang makapal talaga yung balahibo niya.
Hmm. Ganda. Ayos, oh.
Okay. Magkano yan kaya?
Bigay ko na lang sampu.
Sampu din. Etong French Bulldog.
Ito hanggang quinse ko rito.
fifteen thousand.
Ah, babae.
Babae. Ilan ba na to?
Ah, ano na to, magti three months.
three months na.
Ah, ang tawag sa kulay niya, ah, sable foam.
Ah, stable phone. Yun. Ang ganda oh, pangong-pango. Oh, ito rin pares ba sila nito? Ito ay American Bully.
Eh, American Bully to, exotic.
Ang ganda ng kulay.
Lilac.
Lilac oh. Tapos yung ano, <laughs> Exo.
Exo siya, exo. Exotic. Tama, ang laki ng ulo.
Hmm. Kaya nga oh. Yun oh. Oh. Ilang ba na yan?
Ano na to? Two months na mahigit.
Two months na, no? Grabe oh. Yun. Magkano bigay mo dito?
Hanggang quinse rin ako dyan.
fifteen thousand.
Nego yun, nego.
Nego. Etong mga nandito.
Eto mga Japanese Spitz natin.
Japanese Spitz.
Bigay ko na lang ito na kahit three five.
three five lang.
Oo.
Ayos oh. Yun oh.
Hindi, sagad ako doon. four.
Okay. Okay, okay. Magkano yan? three five, no?
three five.
Okay. Babae, lalaki?
Ah, uh, same. Same price. Babae at lalaki.
Okay, disregard na yung ano, basta three five siya.
Basta three five.
May Belgian ka rito, kuya. Ano yung mga Belgian mo na yan?
Sable.
Stable.
Madam! Madam! Nasa four, four.
Kano to, kuya? Mga Belgian. four thousand na lang, mura na lang po to. Disregard na rin yung babae, lalaki yan. Sagad na rin po yung four thousand. Okay, itong
Kaya kung kailangan nilang number niya, dito lang sa tropa ko ang number na sa Belgian.
ah, itong dalawa, oh. Ayun, sa Belgian. Itong dito. Itong isa, nag-iisa na lang.
Ayan, dose na lang yan.
Oh, American Bully.
Oh, extreme naman yan, extreme.
Extreme mo, naka ano na yung ano, tenga.
Hmm, naka-aircraft.
Oh, babae.
Babae.
Okay. Ano ko na lang yung number at saka F B account ni Kuya Jerwin dito.
Ah.
Alam ko naman. Maraming salamat, Kuya Jerwin. Thank you. Huwag kang uuwi.
Morning, boss.
Kawawi ba, ba? Ito, may mga bago ka ngayon dito.
Ah, ito, meron tayo mga semi-woolly to.
Mga
Ang tatay nila, woolly talaga.
huli talaga.
Walo aso ko. Ganda ng mukha niya, no?
Grabe. Ang ganda nga, no?
May balahi.
Yun, no?
Two months and a half. Meron, meron. Available, tatlong lalaki, isang babae.
Okay, wait lang. Tayo. Ay, ito magkano to?
Ah, twelve thousand negotiable.
Negotiable pa.
Ah, negotiable yan.
Buy, ayo.
Pero alayin siya, makita naman naman kung gaano kalaki.
Yun, no? Ito,
Tapos, dito sa Belgian, six thousand.
six thousand na lang to lahat.
Ah, isang babae yan, tatlong, ah, isang lalaki, tatlong babae.
Okay, disregard na yung pre, ano niya na, gender.
Ah, may, ah, may bawas na yan, may bawas pa yan.
May bawas na to. Ito nag-iisa.
Ito sa Dachshund, ah, lalaki, Dapple, six months old, bigay ko na lang ano yan, seven five.
seven five. Ito ang ano, ah, tawag ito?
Sa Dalmatian, eight thousand na lang yan.
Dalmatian. eight thousand na lang to.
May bawas pa rin yan.
Ilan buwan na to?
Ah, three months. three months na yan, mga babae.
Babae? Itong dalawang German.
Sa German Shepherd, ah, fifteen thousand parehas babae.
Pares babae.
Negotiable yan.
Ilang months na to?
Ah, three months old din.
three months, okay. Okay, pagka ano, Ah.
Sa lahat ng gusto mag-avail ng papi ko, tawagan lang nila ako sa number ko. zero nine two six, three eight seven zero two six seven J R. Pwede tayo mag-arrange ng delivery kahit saan.
Nanay niya na, maliit lang yung tenga niya, hindi masakit.
Pwede natin padala ang papi. Tapos bukas, sa mga buyers natin sa, ano, sa
Ito mata.
Mm, yes.
Pasig, abangan nyo kami dyan bukas.
Yun, oh, sa Pasig sila, oh.
Kita-kita tayo dyan bukas.
Kita-kita kayo dyan. Maghapon sila doon hanggang Linggo.
Hanggang Sunday.
Yes, maraming salamat. Thank you.
Ko, Skipper T V, paki-follow po yung aking F B page, Skipper T V.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, pwede niyo po akong kontakin zero nine nine one, six five two, seven zero seven zero.
Okay, ito yung mga poodle niya, oh. Yan, ang gaganda talaga to. Yun, magkano to ulit?
Yung male po, ten K na lang.
Mm.
Yung female, twelve K.
Yun, ang ganda. Okay. Sa Pasig bukas.
Opo, bukas, kita-kita tayo doon.
Oh.
Inimbitahan ko po kayo sa Pasig every Saturday and Sunday. Uh, maghapon po kami ron from six A M to six in the evening.
Ah, okay. Yan, oh. Hanggang linggo yan sila doon.
Opo.
Oo, ganun din yung oras nila. Kaya, okay.
Opo, same time, same place. Sa may tapat lang po ito ng Pasig City Hall. Nakalagay doon, may tarpaulin tayo doon.
Mm.
Pasig Pet Market.
Oh, parking area yun, no? Okay, maraming salamat, Kuya Skipper. Thank you.
Salamat po.
Si, good morning.
Good morning, boss MuztaBoi.
Yes, salamat, MuztaBoi.
Oo. Ito, update tayo, update tayo dito.
Okay, ano meron tayo ngayon?
Ito, may dalawa tayong beagle na babae.
Okay. Dalawang beagle na babae.
Oo. Ito, seven K na lang.
Ah, seven K na lang to.
Oo, ayan. May vaccine na yan sa deworm.
Square face.
Oo, square face yan. Tapos ito, five K na lang. Cause of, ano, ah, cherry eye. May cherry eye lang siya. Pero sa health issue, wala naman.
Yun.
Ayun lang, cherry.
Babae yan, oh.
Babae din, health issue na ano lang, may cherry eye lang.
Ayun, oh. Ah, wala namang kinalaman niya pagdating sa breeding.
Oo, wala naman. Tapos dito tayo sa golden. Dalawang babae, isang lalaki.
Golden. Oo.
Ah, two months, two days yan. Bigay ko na lang sa babae, thirteen, sa lalaki, twelve.
Ah, okay.
Negotiable, negotiable pa yan sa lahat ng subscriber ni MuztaBoi.
Uy, maraming salamat.
Oo, tapos dito tayo sa P O M tayo, sa P O M.
Pam. Pam, pam.
Oo, bear type, ah, four months old. Bigay ko na lang dyan, ah, thirteen K.
thirteen K.
Oo, lalaki siya, lalaki.
Ah, okay.
Two times vaccine na yan, bear type.
Uh, ilang months na?
Oo, going four months.
Going four months.
Oo, tapos dito tayo sa Jack Russell, pares babae, eight K na lang isa.
Jack Russell. Ah, ilang buwan na to?
<clears throat> May vaccine na yan sa deworm.
Ilang buwan na to, sir?
Ah, two months may get.
Ah, okay.
Import line yung tatay galing Brazil. Sila lang ang walang paper.
Nako, napakalikot nito.
Oo.
Okay, Kuya J C.
Ah, sa lahat ng gusto mag-avail, ah, kontakin nyo lang ako zero nine one zero, one three three, nine one nine four. J C.
Okay, okay. Nasa ano rin to sa bukas.
Pasig bukas, kita-kits tayo sa Pasig bukas.
Sabado Linggo, nandun yan sila.
Oo, nandun tayo, nandun tayo.
Oh, okay. Uy, sabi mo na yon.
Ah, kita-kits bukas.
<laughs> Okay, maraming salamat kay J C.
Okay, sige, thank you, thank you, thank you.
Thank you. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning.
Yan, magandang, magandang, magandang umaga po, no?
<laughs> Uy, Tagalog.
Yan.
<laughs>
Tinagalog ko na na good morning ka rin.
Okay, Ate Nelia, ano meron?
Ito, mga puro pag tayo, boss eh.
Ayun. Yan, okay na yan, okay na yan.
Yan, meron tayong mga pag na maliliit.
Yan, yan, maliliit na pag. Ilan buwan na yan?
Ito ay three months.
Three months. Pangong, pango. Ayun, oh.
Ganda, oh.
Ganda ng lukot, ah.
Ah, ito, ang benta ko nito, nine thousand.
nine thousand.
Pero basta mga subscriber, seven K na lang.
Uy, laki ng binaba. Salamat, Tenelia. Ayun, oh.
Tapos, meron tayo dito mga young adult naman. Kung meron tayong bata, may young adult.
Ito, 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 nakatalikod na to.
Yan, at saka yan dalawa.
Saka itong dalawang to. Okay.
Benta ko niyan ten. Basta subscriber, nine na lang.
ten. Uy, maraming salamat. Mga babae.
Babae, lalaki yan.
Yung, yan. Ay, ang adult is eight months. Mga ganyan, no? Okay na, pwede nang pambreeder. Itong dalawang maliit na to.
Yan, ah, ano yan kuya? Ah, ang benta ko yan three five.
three five na lang, oh.
Basta subscriber, two five na lang.
Binaba pa. Talaga naman. Ito rin kasama kanina, no?
Yan, yan yung pag ex-mini pin.
Ah, ganun.
Oo.
Ah, okay.
Ah, ang benta ko niyan kuya ay ano, ay six five. Basta subscriber, five K na lang.
Okay. Babae siya, oh.
Oo, babae.
Eh, parang proven na to.
Proven na yan. Lahat sila proven na.
Oo, kasi yung okay.
Tapos ito, male.
Itong male.
Yan o, ganda niya.
Ang ganda. Hmm.
Ang benta ko niyan ay ano, ang benta ko niyan ay twelve.
twelve thousand na lang, oh.
Basta subscriber, nine K na lang din.
nine K. Okay. Konti na lang yung ano ni, ano, ha. Itong isang nag-iisang tong malaking to.
Ayan, itong bully na yan, benta ko niyan nine. Basta subscriber, eight K, ay seven K na lang.
Oo, ang ganda, naka-aircraft pa.
Aircraft na siya.
Babae to, ay lalaki.
Lalaki, lalaki. Yan lang po, no?
Lalaki, yan. Ayun, no.
Yan, sa mga may tanong dyan, alam nyo na kung saan ako hahanapin at tatanungin. Nalas Post lang ang sagot dyan.
Nako, Ate Nelia pa, lagi naka-online. <laughs> On live.
Thank you very much sa mga subscriber, no? Support nyo lang po lagi si Ask and Kenneth.
Okay. Okay.
Salamat, salamat, salamat.
Maraming salamat. Thank you.